Guys, babalik na si Justin Brownlee sa Barangay Ginebra. Ibabalik na ng PBA ang 3-conference format at magiging unang conference sa Season 49 ay ang Governor's Cup. Alam naman nating lahat, ito ang unang conference sa PBA na pinaglaruan ni Justin Brownlee, ang replacement import na magiging resident import pala ng Barangay Ginebra. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, since 2016 Governor's Cup na nag-champion ng Ginebra sa tulong ni Justin Brownlee, ay siya na ang naging palagi ang import ng Gin Kings kahit sa Commissioner's Cup na allowed ang mas matatangkad na reinforcement. At ang magandang balita nga, babalik na si JB sa roster ng Barangay Ginebra sa Governor's Cup sa PBA Season 49. Mayroon daw magandang tinatanaw ang Ginebra ngayong babalik na ang kanilang resident import, lalo na kung babalik itong healthy, sabi ni CTC. Sa kasalukuyan ay nasa Indonesian Basketball League si JB bilang import ng kupunang Pelita Jaya. Huling naglaro sa PBA si Brownlee sa 2022 Governor's Cup kung saan ay nakarating sila sa finals, ngunit tinalo sila ng Talk and Text sa tulong ng mahusay ding import na si Rondae Hollis Jefferson. Muling nagkaharap sa Hangzhou Asian Games sina Justin Brownlee at Jefferson. Itong huli ay bilang naturalized player ng bansang Jordan. Sa elimination stage ay tinalo ng Jordan ang Gilas na sa mata ng mga buzzers ay nag-iwan ng impresyong wala raw talagang binatbat ang Ginebra resident import kay Rondae Hollis Jefferson. Ngunit nang muling magkaharap ang dalawang national team, this time ay sa finals ng Asian Games, nakita ng lahat kung paano binalikat ni Justin Brownlee ang kupunan ng Gilas para pataubin ang Jordan at sungkitin ang gold medal na naging mailap sa Pilipinas sa loob ng 62 taon. Ngayon ay nasa IBL nga si JB at isa siya sa mga sinasandala ng Pelita Jaya upang magkamada ng panalo. Ang bali-balita, gusto ng current team niya ngayon sa Indonesia na i-extend ang kanyang kontrata at di umano'y inu-offeran si JB ng dobling sahod. Ngunit may palabra di honor si Justin Brownlee. Mas mahal niya ang PBA kaya tinanggahan niya ang offer na mas malaking salary.
Isa pa, Gilas naturalized player nga si JB32 at mahalaga sa kanya ang kupunan ng Gilas Pilipinas. This coming July ay magtutungo sa Latvia ang Gilas para simulan ang pangarap na muling makatungtong sa Olympics. Sa June 22nd ang simula ng training camp, kaya asahan ang pagbabalik ni JB sa bansa bago ang naturang petsa. Sa Gilas duty muna sasabak si Justin Brownlee. Mabigat ang kakaharapin nilang laban dahil sa July 3 ay una nilang makakabakbakan ng number 8 Latvia at sa July 4 ay ang number 23 Georgia. Number 37 ang Gilas sa FIBA ranking. After ng Gilas duty sa buwan ng July, balik Ginebra naman si Justin Brownlee. Kaya ang sabi nga ni Coach Tim Cone, may magandang hinaharap na natatanaw ang Gin Kings sa first conference ng Season 49. Nabigo ang Ginebra na makasalta sa final sa dalawang conference ngayong Season 48 dahil na rin sa mga injuries ng mga players. Inaasahan na makakabalik na sina Jamie Malonzo, Jeremiah Gray sa line-up ng Ginebra next conference, plus madadagdag nga ang reliable import na si JB32. Kaya umaasa si Tim Cone magiging maganda ang kanilang kampanya. At may nakahanda na namang kuda ang mga buzzers. Asa lang daw talaga sa import ang Barangay Ginebra. Sagot naman ng mga fans ng Gin Kings, natural, aasahan namin ang import namin. Kaya kumuha rin kayo ng import na maaasahan. Oo nga naman. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.